2,000 pala isa nito.
Opo.
Ay, ano yung isa? Butterfly din yan?
Hindi ko sure kung may butterfly siya. Parang wala po kami butterfly.
Ah, wala ba yan? Ang ganda oh. Meron akong kaibigan sa YouTube eh. Ganun ang mga alaga niya. Ang dami din.
Wala, nag-aano rin ako.
Oo, nag-aano din ng koi. Guys, sa Commonwealth, no? Ayun, no? Dito po ako nag-deliver. Nakita ko lang yung tindahan ng koi, no? Ayun, no? Ayan, tindahan, mga bilihan po ng mga isda ng koi. Saka mga halaman to, ayun, no? Mga flower pot, meron sila halaman, pataba, ayan. Pasok tayo sa loob, tignan natin yung mga koi nila. Ayan, ang ganda ng mga halaman, no? Ano? Pasok tayo sa loob, tignan natin yung mga koi nila. Yun. Yun ang koi nila, oh. Ang ganda. Sa kabila naman. Sa kabila. Ang ganda, oh. Yung mga koi nila. Ito yung mga kanila. Meron na silang mga buto ng mga halaman. Mga gulay. Ito ng gulay. Ang ganda, oh. Saan yung te, ano, yung 50? Saan yun?
Ito lang po. Pero hindi na lang po yung 50 namin.
50 per kilo, ay per kilo, per piraso.
Per upper piece po.
Ang ganda, oh.
Yung pinakamahal lang po namin yung 1.5.
Saan yung 1.5 dyan?
Yung ganitong size.
Ay, may kulay na kulay gold, gold.
Opo. Tapos yung mga butterfly koi po, nasa 1,500.
Butterfly yung may puti na may itim.
Opo.
Yung may
Yung mga ganito, ito naman po butterfly koi. Yung mga ganito naman po, 100. Pero yung ganito lang po yung 50 pag hindi butterfly.
100. Okay. Ang galing. Ayos pala dito ah. Yung one, saan yung 50? Yung ano?
Yan po yung mga ganyan.
Yung tinuro mo? Ayan, yan, yan, yan.
Mga baby po.
Okay.
Kasi mga sumunod size 150, depende lang po sa may 300, 500, 1,000, 1,500.
Yung 1,000, yung golden ano ba yun? Butterfly ba yun? Yun, no?
Mga ganyan.
Ang ganda. Yan, yan, ito. Yan ba yun? Yan ba yun?
Opo, yan.
Yan ang 1.5?
Opo.
Ang ganda.
Anong pangalan ng ano pwesto niyo? Bonsai, ano? Bonsai 18?
Hindi po, Boogie Koi Garden.
Ah,
Boogie Koi.
Bogi Koi Garden, okay.
Yung sa kabila po yung mga bonsai.
Ah, sa kabila pala yung ano, yung kala ko sa inyo yun.
Sa kapatid ko naman po.
Ah, sa kapatid mo yun.
Sa kapatid ko.
Okay. Talaga nag-alaga talaga kayo ng mga koi talaga?
Opo, yung supplier po namin, yung kasosyo po ni Kuya.
Okay.
Opo, yun po talaga yung nag-aano sa amin.
Malalaking ano na to, ah, malalaking kuan, yung ano tawag nito, yung water pump.
Opo.
Ito yung water pump nyo, ito yun, no?
Hindi, air pump lang po yan. Ang water pump po nito, siguro ang watts po niya nasa 50, 45 watts.
Saan? Nandito sila ilalim?
Opo, nandyan.
Malaki.
Opo, 45 watts siya.
45 watts pa lang kailangan, no?
Pag ganitong pan na po.
Pag ganitong pan na.
Pero kapag po sa mga nandun po sa baba, ang watts po niya, 30 watts lang.
Okay, 45 yung malaking ganito, ganitong pan.
Pag ganito na, 45 watts na.
45 watts yung water pump.
Opo.
Tapos yung maliit lang, mga 35 lang.
Oh, 35.
Okay.
Ito nasa 30 watts lang po ito eh.
Ito 30 watts.
Opo.
Okay. Ang ganda. Mabalik ako rito, bibili ako ng ano, ng yung tag 150 ba yun?
Opo.
Sige. Depende pala yun, no? Yung
Depende po sa size or variety.
Variety, ano, saka size.
Kasi meron kasi maliit na pero mahal na rin.
O kasi depende sa ano, yung varieties niya, no? Ang galing na paano nag ano yan, na breed yun ng gano'n ng kulay, oh. Butterfly, oh.
Proseso po talaga po pag butterfly.
Ibang klase, oh.
Eh, yung mga collection.
May collection niya na ano yan, yung ano, yung lalaki at saka babae.
Opo.
Tapos yung kalalabasan, butterfly na. Ang galing, oh. Ayan, oh, yung butterfly na yan.
Yan, butterfly po yan.
Magkano yan? Magkano yung gano'n?
100 naman po.
100?
Pero yung pag hindi po butterfly, 50 pesos.
Nabubuhay ba yan sa kuan lang, sa maliit na aquarium?
Opo, basta po may oxygen.
Meron naman.
Yun po, wag lang po silang siksikan. Mamamatay po sila pag siksikan.
Hindi, mga tatlo piraso lang.
Yan po. Kailangan talaga pag mag-aalaga kayo ng koi, odd numbers. Wag even.
Tatlo lang.
Ayan, 3, 5, 7, wag yung 2, 4, 6, 8, 10. Pamahiin po.
Ay, ganun. Okay, mayroon pala pamahiin pala, no?
Po, pag mag-aalaga Kahit hindi naman po tatlo, basta po odd number.
Kailangan tatlo lang talaga. Hindi, basta even lang. Ay, odd number lang.
Apo, odd number.
Ay, even, oh.
Even po kasi 2, 4, 6, 8, 10.
Ah, okay, tama, tama. Odd number lang.
Odd po.
Kailangan tatlo, pito, ganon.
Yan, ganyan. Tapos kailangan talaga yung pinaka last number, pure black.
Mga siyam. Ano ibig sabihin ng pure black?
Parang siya yung, di ba po, 7 ka, sample, 3 po yung koi nyo. Yung pantatlo po, siya yung pinaka pure black. Pero dahil nga po, bihira lang yung pure black, pwedeng may halong black, katulad ng gold black.
Ay, okay, ganon ba? Yung isda, yung isda.
Yung isda po.
Kailangan black, pure black.
Opo, yung pure black po kasi namin 500 po eh.
Ay, ganun.
Yan po, maliit na yan.
Kailangan yung pang pito niya, siya yun ang itim.
Pinaka-last number. Opo, siya yun. Pero dahil nga po bihira lang yung mga pure black, basta may halong katulad ng tricolor, yung may ganyan, ayan, pwede siya.
Basta may halong black lang. Kaya mga ganyan, mga butterfly, pwede yan. Okay.
Mahal po talaga ang pure black.
May ibang-ibang klase din. No? Kasi kaya pala mahal ang pure black. Kasi yun palang habol ng mga ano, mga pungsoy, no?
Katulad dito sa customer, eh, di ba kikita yung laki, ang laki ng black namin doon.
Yan.
Oo, sa customer namin. Yun yung malalaking koi niya.
Ang ganda, oh. Ano naman yung kulay na yun, yung kulay gold? Anong pangalan niya?
Yamabuki.
Yamabuki.
Opo. Yamabuki Ogon. Tapos pag pure white platinum. Kapag kita yung mga kaliskes, yung malaking yan, yung may mga para siyang balat ahas. Susoy.
Kaya nga parang balat ahas, no? Yung ahas na kulay dilaw.
Parang ganun yung ano.
Parang ganun.
Wala, hindi kita yung pure black. May malaki kami pure black din.
Ang ganda.
Yan yung pinaka-last number may mga.
Okay. Talaga naman ito pangarap ko eh.
Wala, ubos na po kasi mga tricolor namin maliliit eh.
Gusto ko sa probinsya ganito eh. Oo. Sige. Babalik ako rito, bibili ako ng ano, yung tatlo lang kasi oo, tatlo lang muna.
Tatlo, pag-sample muna kayo.
Kay mahirap yung mga